Kayo lalabas.
Oh, meron naman dito, oh.
Wala na yung problema.
Oh, yan.
I-deliverance na, padre.
Ah.
Testingi, basin mo react na.
<laughs>
Bugoy dyan ito mga followers ba?
Eh, isa mo na, yung mga followers, pwede rin akong mag-deliverance kay Padre Darwin.
Okay.
Oo.
I-deliverance ba ako muna?
Oh, pwede ko rin siyang i-deliverance.
Ah, sige. Eh, magpa-deliverance ako ni Pastor Archie.
Oo.
Natapos, ikaw na naman.
Pero hindi dito. Pero hindi dito. Hindi ko ipakita.
I-live natin. <laughs>
Hindi ko ipakita yung ano yung ano.
Willing ako, bro. I-live.
Ay, hindi na kailangan.
Ilay baka may demonyo na lalabas.
Ako, bro.
Ah.
Ikaw mag-deliverance sa akin.
Ah.
Ah.
Isulim kita.
Ah.
I-exercise.
Wala problema 'yun.
Pero live natin.
Di.
Di ano na
Ikaw muna, Pat, siya mag-deliverance
Oh, live din.
yung ano talaga, yung
Ikaw, siya yung mag-exercise sa'yo.
Magpa-deliverance ako sa kanya.
di, yung evil spirit
Okay.
Live.
talaga, hindi talaga tatama iyan sa anak ng Diyos.
Ah. <laughs>
Totoo yun.
Ah, totoo yan. Huwag kang matakot.
Hindi talaga yan. Wala 'yon, wala 'yon.
Kaya nga, hindi ko natakot na i-deliverance mo ngayon eh.
Wala 'yon. Yung deliverance ni Padre Darwin, hindi ko alam kung sa Panginoon ba 'yon or kay Satanas.
So,
Kasi
Kaya nga,
kaya nga,
dalawa 'yun eh. Dalawa 'yun oh.
malalaman mo yun.
i-deliverance mo si Father.
Dalawa 'yun eh.
Malalaman yun.
Yan din ang rason ko eh.
Pero kasi yung sabi ni
Yung deliverance mo, dalawa din. <laughs>
sabi ni okay,
So mag-live tayo ngayon.
Ah.
Kung mag-react ako sa iyong prayer, hindi ako yung demonyo na sa aking ano, nakapasok sa demonyo talaga.
sabi niya
Oh, nasa <laughs>
Kung ikaw mag-react, <laughs>
wala yun, wala yun.
iyo
So, ganito eh, ganito.
sige, live.
Ganito lang. Sasagutin ko na lang. Sasagutin ko na nga.
Ah, sige.
Nakita ko yung video mo, Padre Darwin.
Ah.
Sabi mo, yung nag-ano kayong pangalan ni Panginoong Hesus, hindi daw nag-react yung demonyo.
Mm.
Yung pangalan ni Maria, nag-react daw.
Oo. Mm.
Eh
Ah.
Mm.
parang naiba eh.
Ah.
Oo.
Parang baliktad. So binaliktad niya kasi sabi ng
So, try natin ngayon.
Oo, try.
mga disciples, nung 72 disciples, nung nag-ano sila, doon nag-ano sila ng mga naghilin sila ng mga yawa, nagagamot
Mm. Mm.
Brother Che, hindi natin mapurpurob yan kung hindi natin matesting.
sila sa pangalan ni Jesus, hindi sa pangalan ni Maria.
Yan, totoo naman yan.
Wala yan si Maria.
Hindi mo napakinggan ng maayos.
Oo. No.
Ah.
Sabi ko, ang matatakot yung demonyo sa pangalan ni Jesus.
Ah. Mm.
At doble yung takot dahil ordinaryo lang na babae si Maria eh.
Ah.
And then, naging ina siya ni Kristo.
Ah.
Kaya nga, nag-react ako sa ahas mo.
So okay.
<laughs> Yung ahas mo.
Okay, so dobleng takot ni yung demonyo
Revelation 12.
Eh, before that, bro.
ni Maria. Eh, ako hindi ko matatakot ni Maria.
Dahil hindi ka anak ng demonyo eh.
Hindi ako matatakot. Oo.
<laughs> Hindi ka takot.
Oo. Hindi ako takot kasi
So, yung natatakot, yung may demonyo. Hindi ka takot ni Maria.
bakit takot yung mga tauhan mo sa kay Maria? So sila yung may May demonyo?
Dahil yung mga tao na pumunta doon,
Bakit napuposis sila? Yung mga kasamahan ko, hindi man sila napuposis ng mga ano.
Hindi bro, hindi mo lang malalaman bro.
dahil yung demonyo hindi na magposes sa kanyang kasamahan.
Kung
Yung hindi niya kasama, <laughs> o
Tama na sila.
Ah, kaya nga hindi nagpuposis sa'yo.
ipaposes niya. Oh.
Yung demonyo kasi kasama kayo. Kasi kasamahan eh.
Ah.
Parang ganun po yung nangyari eh.
Oh, eh, yan yung sinabi mo eh. Yan yung, oh.
So yun na yun. So yung kasama mo yung demonyo.
Hindi.
Kaaway nga
Oh, parang ganun.
Kaaway nga namin
namin, cast out nga
Ah, kaaway mo yun.
eh.
namin eh.
Ah, sige, sige.
Nag-exercise nga ako eh.
Pero, yung mga...
Yun yung challenge nila, mag-live tayo, i-deliverance mo ako, pagkatapos ikaw naman.
Ay, hindi na kailangan mag-live up.
<laughs>
Mag-live mag-live. Kasi ano yun eh.
Ah, hindi pwede mag-live, pwede lang mag-record.
Hindi.
Mag-record lang tayo. Kailan mo ako i-deliverance?
Sige, i-deliverance mo si Brother Paul. Sige, titingnan ko kung mayroon
Sige.
Dili, sabi mo,
bang
Wala naman akong demonyo.
ako yung i-deliverance mo dahil may ano ka,
Wala naman demonyo yan.
Nasa Panginoon tayo eh.
may suspetsa ka na yung nasa akin ay
Bakit takot, takot, takot tayo?
Demonyo. Sa
sa
sa demonyo or sa
demonyo.
demonyo.
So,
Diyos ba?
Hindi
deliverance mo si Father Darwin.
So pwede mo ako i-deliverance. Tulungan mo ako.
ay, di ba sabi ko sa iyo, sabi ko kayo, paano ko i-deliverance kung yung spirit na nakaano sa iyo, kung ano spirit sa iyo is ano sa iyo, parang compatible sa iyo.
Ang matapos niyan, ikaw na naman i-exercise ko. 1,000 na yung ano natin, no?
So hindi talaga mag ano yan.
Kaya nga i-deliverance
Oh.
So, bro,
mo ako.
Hindi na kailangan i-deliverance.
ganyan na, ganyan yan.
So, mga kapatid, sabi ni,
Kung ang suspect mo is si Father Darwin, nasa kanya yung masamang espiritu, yung demonyo, pwede mo siya i-deliverance.
I-deliverance mo siya. Pero pagkatapos mo ma-deliverance siya,
Tulungan mo si Father.
willing na willing ako.
Willing na willing si
Kahit live pa.
So i-deliverance
Father.
kahit mag-live siya, Dre.
siya.
O, ikaw ang mag-deliverance.
Ikaw mag-deliverance sa akin.
Dili, ganito na lang.
Tapos, kasi may suspetsya din si Father Darwin na baka may demonyo din sa'yo. So, siya din
Oo.
No, exercise talaga.
mag-deliverance sa'yo. Oh.
Oh,
Wala yun, wala yun, wala
Oh, kasi
Diba?
yun, wala yun. Wala yun
Hindi ka
<laughs> Puro may
kasi,
papayag?
expectation kayo eh.
yung mga demonyo na kaharap ni Padre,
Yeah?
di, ganito na lang.
galit ng Maria.
I-deliverance mo siya, Padre. Ito, ito, ito. I-deliverance mo siya.
Wala naman akong ano,
Wala namang demonyo na, marami na ako.
Wala.
kasamahan ko yan eh.
Ang samahan.
<laughs>
Layas kami ng demonyo.
So, yung
Oh. Hindi kami kasama dahil
Eh, ito lang
deliverance mo,
pinaalis namin yung
tanong.
di ba kasama yon
demonyo.
Ito lang tanong.
Katoliko yon?
Ito lang tanong, Pads.
Ah, membro sa Katoliko.
Bro, ito yung...
Pero wala namang born again na possess.
Meron!
Marami.
Meron!
Ah, meron.
Marami.
Papakitain niyo ako.
may pastor nga doon, pumunta.
Siguro
May pastor nga!
Marami.
hindi ako maniwala diyan eh. Kasi if you are baptized by the Holy Spirit in the water,
Ah, yan ang experience namin eh.
Bro, ganyan.
doon sa ano talaga, sa immersion talaga, walang
Bro, ang tanong ko sa iyo, bro, tanong ko sa iyo.
Bakit natatakot ka exercise?
ano 'yun, wala ano.
Wala na ka namang demonyo, di ba?
Ano no?
Bakit natatakot ka exercise? Wala ka namang demonyo.
Hindi naman ako natatakot sa exercise. Bakit mag-exercise pa kayo ngayon sa akin ngayon?
Public. Public. Ah, sige, sige.
Oh, public, wala namang problema 'yon.
Okay lang?
Oh, okay lang, wala problema.
Ngayon? Ngayon?
Baski mag-exercise ka, pero
Kunin mo yung aklat, bro. Yung Latin.
pero hindi ako, ay,
Solim, solim.
Sulim, sulim.
oh sige, maglatin ka, pero huwag kang maglatin kasi sa demonyo yan eh.
Ha? Latin
Ha?
Oh, Latin, sa demonyo yan.
demonyo?
Kasi yun yung mga hurim-hurim ng mga mangkukulam.
Hindi yun hurim-hurim eh.
Di ba yung mga mangkukulam? Di ba andyan yung mga ribulto at saka yung tinatawag nila na santos?
Okay, may Latin sila. Pero meron ding exorcism na prayer.
Kasi nag-ano ka rin eh. Ako din, marunong ako maglatin.
Sige.
Okay, ano? Pater Noster, qui es in coelis,
Isipiri,
Oh, Our Father yan
sanctificetur nomen tuum. Oh,
oh, father
eh.
Ay,
kaya nga, oh,
yan, father yan, <laughs> father
Father yan eh.
huwag ka nang
yan.
Ang Hail Mary.
maglatin kasi ay, hindi ko alam yon.
Alam mo?
So sabi ko sa iyo, marunong ako maglatin, makaintindi ako ng Latin.
<laughs>
Bro, bakit
Huwag ka na lang maglatin kasi
Solemn
sabi
hindi yan
yan eh.
mo yung
Solemn.
lingwahe sa atin, no.
Latin ay sa demonyo?
Solemn.
Hindi lingwahe sa atin yan.
Baba,
Nakakaintindi ka ng Latin.
Oh,
Nandito sa Bible, oh.
bakit dito sa Bible, oh, na?
hindi lingwahe sa atin yan.
Bro, che.
Oh, pawala.
Daghang mga Hudiyo nga nakabasa niini nga kay dapit man diin gilansang si Jesus, dili man layo sa syudad.
Eh.
Ang pahibalo gisulat sa Hebro, Latin o Griego.
I-live dyan na to ni.
Na may Latin niya, iya di demonyo ng Latin.
Iyan, nas demonyo dai.
Gisumpayan na lang na, pero ang
Di,
Naman, good.
Latin dili lagi, dili.
sayop din na Biblia.
Daghang translation sa Biblia, pero ari ka sa King James.
Oh, di ba? Ah, si King James, bro.
Ah, ito King James, King James.
King James, King James, bro.
<laughs>
Sige, King James. Daghan nga po King James nga version.
King James
Kasabot ka Latin, Pastor Archie?
Daghan nga po version nga King James.
Ah.
So daghang
Yeah, Pater Noster.
Kasabot ka?
And this title then read many of the Jews, for the place where Jesus was crucified was nigh
King James
Ako,
to the city.
San Juan
It was written in Hebrew, Greek, and
magpa-deliverance ko, Pastor Archie.
San Juan 19,
Latin. Lang
Deliverance ko, Pastor.
19.
yapon lagi. King James man eh.
di yung ano yon, yung
Pa-deliverance ako? Bro.
Sige, sige.
ano din yan, yung mga
<laughs>
Archie,
King James
San
deliverance on Father.
din, meron din.
Juan 19, 19 lang.
Wala yung
Pa-deliverance ako ni ano? Pastor Archie, ha?
deliverance sa yon, wala yon, wala yon. Walang epekto yon.
Oh, hindi ka mag-deliverance sa akin?
Ay hindi na bakit ako mag-deliverance kung ano.
Di may suspect eh na may demonyo sa Padre.
Nagsuspect ka may demonyo, Pastor Darwin eh.
Hindi. Ipakita mo na lang yon doon sa mga tao.
Palayasan ng demonyo.
Ha?
Ipakita mo, oh, wag sa akin. Kasi ano mo yun, hindi ko niwala diyan eh.
Pero wala ka magsuspect ron.
Ano?
Ay, hindi ka naniwala may demonyo, Archie.
Ano mo suspect? Hindi man ako nag-suspect. Wala ko sinasabi nga na-suspect.
Awa siya magsuspect.
Si Brother Kaloy lang yung nagsabi na I suspect. Okay?
Expect.
Kasi,
<laughs>
Expect or suspect? Nag-suspect.
Suspect yung mga hinuli ng mga pulis eh.
Suspetsado, oh, criminal yun eh. Pag word natin na suspect.
Pero hindi ka na nagsuspect sa akin.
may suspetsa din siya.
Wala naman akong sinuspetsa.
May suspetsa din siya.
Hindi, di.
Uy, ang
Sa'yo gikan
Na may
dami ng ano.
yun.
Bro, Pastor Archie, oh.
Sa'yo gikan yun. Oh. Sa'yo gikan yun.
Ang dami nanonood sa'yo. 1.2, no?
Ang dami talaga eh. Kasi ano eh.
Lalo-lalo nang tayo magharapan ngayon, ano? Lalo nang i-deliverance mo ako ngayon.
January 29.
Dadami ito.
Hindi nga ako marunong mag-deliverance.
I see.
Oo, hindi ako marunong mag-deliverance.
Pero ako, marunong ako
Kasi evangelist ako eh.
Father na lang.
mag-exercise eh.
Evangelist yung tawag ng Panginoon ko.
Dahil yung mga ano, yung mga balaang aral, kapag ma-exercise yon, maging tamang aral na.
Wala namang paring nag-exercise doon sa Biblia.
deliverance ka, Padre. Uguya po na.
Ha?
Si G.
Meron.
Walang paring nag-exercise sa...
Si Kristo.
<laughs>
Exorcism yun eh.
Mark
Hindi.
Pangulong pare si Kristo, di ba?
6:13.
Sabi mo may pare dito sa mundo.
Brother. Brother, Mark 6:13. Pakibasa ka, brother.
Yung,
Mark 6:13.
Ihinli mga yawa na diya.
alam ko yun. Alam ko yun, Mark 16:15.
Alam mo yon.
So yun yung power ng,
6:13.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
yun yung power ng baptism.
6:13.
Yun yung power ng baptism.
Hindi yon.
Isa din yon.
6:13.
Isa sa mga 6:13,
6:13.
Marcos 6:13.
pagpalayas. Oh, basahin natin.
Marcos 6:13.
Pakibasa, bro.
Marcos Size 13.
Sige, try mo, try mo.
Dagha kayo alibay. May nag ano, bro?
I-exorcise mo siya, no? Sige, exorcise mo.
Ah, kasama kami eh.
Exorcise mo siya, no?
Na ilang
Hindi, kasi
Ana pa na.
ginginlan ang daghang mga yawa ug
Mm.
Haplasan.
gihaplasan nilag lana
Nadyo
Haplasin na.
ug giayo ang daghang mga
lana ron.
Nakilala rin.
masakiton.
Naay daghan dito.
Wa may masakiton dire.
Oh, haplasin sa Brad.
Kinsa may masakiton dire.
Di ba? Namay kuha na
Oh.
Giwaan.
Ngilin magyawa.
ingon man din daghang mga yawa, ginginlan mag mga yawa.
Giwa ginan. Sa stress na San Marcos.
Oh.
Oh. Og di gisudlag yawa dire, amo na i-exorcise. Ug naa magila exorcise.
Mm.
Pero ako, di ko motuo sa exorcist ni Padre Darwin nga sa Ginoo na.
Nagsuspect man minimo. <laughs>
No, kay di ko motuo na kay lisod kay motuo tradisyon.
Ito, Pastor, salamat kayo
Oh, di ba? Oh.
Bitaw eh.
sa salamat tayo ni Pastor
Sako.
So magpirma na mo eh.
Archie na. Ay, pirma.
Okay.
Kasi may labutan na.
Sige, sige, pirma tayo.
Bro.